Mapagpalang araw sa lahat. Magandang umaga. March 12, 2025, alis na ng dalawang unit natin sa Davao. Itong available unit natin soon dito sa Santo Tomas, Batangas. Puti, D64B, 4x4, non-turbo, power mirror. Sa first row, second row is kaling-kaling. Brand new tire, surplus mags, VIP upholstery, street seat, naka-head unit. Bagong gawa, newly build, newly paint, newly upholstery. All goods ang unit, tested sa long drive. Na road test din to, brand new mags, brand new tire. Maraming salamat sa mga nakaabang, sa nag-follow, sa nag-share. Dalawang unit ang available natin. Itong violet naman is D64W semi-wagon Samurai Edition. Yeah, kulay violet ang kulay natin. Naka brand new tire na din, surplus mags, naka VIP upholstery, black and beige combination. Naka head unit na din siya ng touchscreen Android stereo. Naka may third row seat to siya. Itong violet is 4x2 with turbo. Yung puti non-turbo. Kaya sa naghanap ng unit, available to on March 15 dito sa Santo Tomas, Batangas. Ihatid ang unit natin via land travel. Ay starting ngayon, araw na to is alis sila. Bali 3 days and 2 nights ang biyahe ng dalawang unit. Kaya sa mga naghanap ng unit na tested sa long drive, ito boss, baka ito na hinahanap nyo na unit na walang sakit sa ulo. Napakasulit ng unit kasi parang pinaka long drive niya is yan yung pinaka ano niya, pinaka puhunan natin sa lalo sa ganitong unit na dapat ang unit is tested sa long drive. Bukod sa newly build na siya, tested pa sa long drive. Kaya maraming salamat. Abang-abang kayo dito sa Luzon. Sa mga naghanap ng unit, pwede door to door dito sa area nyo o malapit dito sa Santo Tomas, Batangas. Kaya maraming salamat. Please follow, like, and share. Para sa mga kasunod na unit, eh, ma-update kayo. Maraming salamat and God bless sa ating lahat. Mapagpalang araw. Maraming salamat.